Kahilingan ng color spread cover. The Straw Hat Pirates, Dr. Vegapunk, Kuma, at Bonnie na naglalakbay sa isang grupo ng mga Daikya. Dumaan ang Mars sa Frontier Dome at nakita si Jinbe mula sa malayo, na kinikilabutan sa kapangyarihan ng Haki ng Mars. Lumipad si Jinbe patungo kay Zoro na hinihiling na umalis sila ngayong tapos na ang laban, ngunit sinabi sa kanya ni Zoro na nakatayo pa rin si Lucci sa kabila ng kanyang mga pinsala, ayaw mawalan ng malay. Tinanong ni Sanji si Jinbe kung kasama niya si Zoro ngayon, at agad na hinawakan ni Jinbe si Zoro, sinabi sa kanya na nanalo na siya. Pagkatapos ay ginamit niya ang Gosen Megawara Shuto upang lumikha ng dust cloud sa harap ni Lucci, na nagpapahintulot sa kanilang dalawa na tumakas. Nagbalik si Lucci sa kanyang anyo ng tao at napaluhod habang papalapit si Mars sa kanya at tinatanong kung saan itinatago ang York. Kahit na nabigla sa presensya ng isa sa limang matatanda, sinabi ni Lucci sa Mars na nakatali pa rin ang York sa control room sa ikaapat na palapag ng Building A. Iniulat niya na sina Jinbe at Zoro ang tumakas sa lugar at mayroong limang iba pang miyembro ng Straw Hat Pirates sa Labophase, bilang karagdagan sa dalawa sa Dr. Vegapunk Satellites. Ipinaalam din niya sa Mars na plano nilang tumakas mula sa likurang pasukan ng Labophase, at mayroong 85 na ahente ng Cipher Pol na bihag pa rin sa basement kasama ang apat na Seraphim. Sa wakas, sinabi ni Lucci sa Mars na 6 na minuto na lang ang natitira bago magsimula ang broadcast ni Dr. Vegapunk. Pinasasalamatan ni Mars si Lucci para sa impormasyon, ngunit nang magsimula siyang magtungo sa lab, sinabi ni Lucci sa Mars na nasa control room pa rin si Coco na nagpapagaling at desperadong humiling sa kanya na iligtas siya. Gayunpaman, sinabi ni Mars sa kanya na maaaring hindi ito posible dahil hindi niya matukoy ang isang insekto kapag nilipol ang tonelada ng mga ito. Sa Fabriphase, naalala ni Luffy kung gaano nakatagal mula noong huli niyang nakita ang mga co-captain ng Giant Warrior Pirates. Sinabi ng dalawang higanti kay Luffy na halos hindi nila siya nakilala at sa Elbaf, may mga kwento tungkol kay Nika na sinabi sa alamat, kaya na-curious sila kung paano nalaman ni Luffy ang tungkol sa kanya na magbihis tulad niya. Si Luffy, sa sandaling muli, gayunpaman, ay hindi naiintindihan kung ano ang kanilang pinag-uusapan, ngunit nagpasya na maaari itong maghintay. Nagulat sina Warcury at Saturn sa pagdating ng mga higanti habang sinabi ni Luffy sa kanilang dalawa na kailangan nilang tumakas, hindi lumaban. Sinabi ni Dory kay Luffy na alam niya ang kanilang layunin dahil sinabi ni Sanji sa kanilang dalawa na makipagkita sa kanya sa kabilang dulo ng isla. Sinabi rin nila kay Luffy na pumunta sila para iligtas siya nang makita nilang napapalibutan sila ng balita. Bumusina si Dory at nagpatunog ng isang tawag na nag-aalerto sa mga higanti na natagpuan na ng kanilang mga kapitan si Luffy, na nangangahulugang oras na para bumunot.
Tumanggi si Warcury na payagan ito at nagpakawala ng dagandong ng Haoshoku Haki, na sapat na malakas na ganap na hinubad ang mga mata, sombrero, sapatos, cuffs, at maging ang peklat ni Luffy. Sinubukan ng mga higanti na suportahan si Luffy habang ang haki ni Warcury ay nararamdaman sa buong isla at ang mga marine sa dagat, kung saan ang ilan sa kanila ay nanghihina dahil sa tindi. Naalala ni Luffy ang kanyang sarili habang sinasabi niya sa mga higanti kung sino ang kanilang kinakaharap. Sa sandaling iyon, tumalon ng mataas si Warcury sa hangin at sinubukang umatake gamit ang dalawa sa kanyang mga tusks na nagiging blades. Ginagamit nina Dorry at Brogy ang kanilang mga kalasag upang harangan ang pag-atake ni Warcury, isang hakbang na tinatawag nilang Svalin Sun Shield. Nagtanong si Warcury kung bakit tinutulungan ng dalawang higanti si Luffy at kung alam pa ba nila kung sino siya, ngunit sinabi lang nilang kaibigan nila ito at tinataboy si Warcury gamit ang Skilja Split. Sinabi ni Saturn sa dalawa na kung pipiliin nilang pumanig kay Luffy, mabubura sila sa kasaysayan kasama niya habang pinaputok niya ang mga Venom Volley sa kanila. Kinuha ni Luffy ang isang puno sa lupa at pinutol ito gamit ang kanyang mga ngipin, na ginawang baseball bat. Pagkatapos ay pininturahan niya ito, na may label na bilang 56 dito bilang karagdagan, isinusuot ang isang baseball helmet, na may label din na 56, at ibinalik ang kamandag na volley sa dalawang elder, na sa kanyang sorpresa, ay lumikha ng isang pagsabog. Sinabihan si Dory ng isa sa kanyang mga nasasakupan na haharangan ng apoy ang kagubatan, ibig sabihin ay maaari na silang pumunta ngayon. Si Luffy, gayunpaman, ay nagsabi sa dalawa na sina Saturn, Warcury, at Jupiter ay hindi maaaring mamatay, at sigurado, ang tatlo ay nagsimulang muling bumangon mula sa kanilang mga pinsala. Gayunpaman, ang tatlo ay nagsimulang tumakbo palayo, iniisip ni Dory kung ang tatlo ay immortal o isang bagay, at idinagdag ni Brogy na hindi pa niya narinig ang isang kakayahan o isang uri ng lahi na nagpapahintulot sa ganoong uri ng kapangyarihan. Anuman, itinuturing nilang tagumpay ito para sa kanila sa kabila ng pagtakbo. Nakipag-ugnayan si Nami kina Jinbe at Zoro at hiniling na magmadali sila, at napagpasyahan ni Jinbe na mas mabilis itong tumakbo ng normal. Ang grupo ni Bonnie, sa kabilang banda, ay nakarating sa barko, ngunit nakaharap sila ni Vice Admirals Red King, Guillotine, at Pomsky. Pumasok si Mars sa control room at tinanong si York kung nasaan ang kwartong nakadisplay sa monitor, ngunit hindi siya nakilala ni York at hiniling na maiwang mag-isa. Tulad ng para kay Kizaru, sinubukan ng mga Marines na nakapaligid sa kanya na gamutin siya, ngunit sa kabila ng pagsasabing malalim ang kanyang mga sugat, hiniling niya na maiwang mag-isa at magpahinga. Ang Marines, gayunpaman, pagkatapos ay tandaan kung ano ang lumilitaw na isang bagay na mas malaki kaysa sa isang higanteng lumilitaw sa hilagang kanlurang baybayin, na ang apoy ay hindi man lang ito napigilan. Ito pala ang Iron Giant, na humihingi ng tawad kay Joy Boy.